You into.
Hello mga ka-TH, magandang araw sa ating lahat, sa inyo, pati na sa inyo mga sano. Today, pupuntahan natin yung nakita kong mapstone dito sa lugar na ito. Bali, i-decode natin at saka may dalawang kuwanto, tunnel. Dalawang tunnel to na magkaiba ang butas o entrance. Pero magkalapit lang yung entrance, pero iba ang direksyon nila. Dandahan muna tayo kasi maputik. Putik, putik. Hopya. Madulas ang daan mga ka-TH. <coughs> Dito. <laughs> Ito nga pala yung kuan mga ka-TH. Falls. Para malaman nyo kung hindi to basta-bastang falls kasi mababaw lang ang falls na ito mga ka-TH. Yan o, dalawang bagsakan. Unang bagsakan, <laughs> pangalawang bagsakan. Bali, may mga sign dito, mga butas, ayan o. At saka ayun, yung butas na yan mga ka-TH. Di ko nalilinisan yan mga ka-TH kasi tapos ko nang i-decode yan. At saka ito mga ka-TH, may nakatagong kuweba rito mga ka-TH. Andun oh. Andyan. Bali, hindi pa natatrabaho yan mga ka-TH kasi tag-ulan. At saka puntahan natin yung mapstone ha, para makita natin kung ano ang saan nakalagay yung ano to. Bali, ito nga pala yung mapstone mga ka-TH. Yan, ito yung mapstone. Bali, ito yung mapa mga ka-TH. Ito yung mapa natin. <laughs> Yan oh.
Yan mga ka-TH, ito yung mapa natin mga ka-TH. Para gusto nyong, para hindi kayo magduda na mapstone nga ba to, pwede nating i-puntahan yung landmark. So ito mga ka-TH, puntahan natin landmark nito. Ang landmark nito mga ka-TH ay ito. Bali itong landmark na dito, ito siya. Bali piong ni siya, pangpang o slope. Sa Bisaya, pangpang. Pero sa Bisaya, piong, sa Tagalog, pangpang. Ito, tara. Puntahan muna natin yun ha. Para makita nyo kung accurate nga ba yung mapstone. Tignan natin yung landmark. Malapit lang yun, nandyan lang oh. Nandyan lang mga ka-TH yung landmark. Yan mga ka-TH, oh, may sign din dyan oh. Yan. Yan ang landmark. Bali slope yan. O pangpang. Yan mga ka-TH, oh. Kita ba yung pangpang niya? Ayan. Ayan yung pangpang niya mga ka-TH. Yan oh. Bangin. Maklaro ba? So, accurate nga yung mapstone natin mga ka-TH. Bali, positive yun. Kahit sa Mapstone Remapping, basta makita lang natin yung mapstone, kahit di na tayo gagamit ng kumpas, alam na natin kung saan yung mga load. Kahit mata-mata na mga ka-TH. Titignan mo lang yung mapstone, yun, makikita mo na kung saan nakalagay yung treasure.
So, ito na tayo, balik tayo sa Mapstone. Bale, ang Mapstone na ito mga ka-TH, nakita na natin yung pangpang nandito. Ito naman mga ka-TH, ito parang kuan niya. Yan. Ito yung old na daan. Bali, kung titignan natin sa old na daan papunta dito, ganyan. Bali, ito mga ka-TH, oh. Yan yung old na daan papunta dito. At saka itong dulo mga ka-TH, itong dulo na ito mga ka-TH ay ito. Dito. Ayan oh. So sa baba, nandyan yung falls, nandyan yung kuweba. Dito sa ilalim oh. Diyan sa ilalim mga ka-TH, nandyan yung kuweba. At saka nagtanong, may kuan din siya mga ka-TH. Ayan oh. Yan. Tugas na kahoy na pa-letter Y. Bali nakatutok siya dito sa may bunganga ng tunnel. Yan oh. Ayan. Ayan oh, nakatutok siya. Talaga, old trail din yan. Sa likod niya may butas. Kaya dito yung isang entrance nandyan oh. Diyan. Dito, isang entrance dito. Isang entrance. Tapos, hello mga ka-TH, balik tayo kasi may taong nagtanong. Kinausap ako. Sinagot ko naman. Sige. Ito nga pala mga ka-TH, ito yung daan. Tapos kuweba. Tapos ito yung kuweba ng mga ka-TH. Ito. Bali, itong kuweba na ito, may sign siya sa itaas. So meaning, itong sign na ito mga ka-TH, pinutol na tugas na kahoy. Tugas to siya. So meaning ito mga ka-TH, ito siya. Bali, nandito nakalagay yung bao o mga sign, mga marker lang dito, pero wala siyang laman. Kasi ang laman nito ay nasa ilalim.
Bali dito sa itaas, parang may decoy silang nilagay o yung parang panglinlang lang ng mga kapwa treasure hunter natin. Pero dito walang laman. Ito yung bao na nagtuturo dito. At saka nagturo din dito sa tunnel na ito. Ang mga load nito mga ka-TH ay nasa tuktok nito. Andito mga ka-TH. Oh. Pero may mga bahay na ito mga ka-TH. So puntahan natin tong bao. <coughs> Mga ka-TH, medyo hingal na ako mga ka-TH kasi hindi na tayo sanay umakyat ng bundok. Kaya puntahan muna natin yung sinasabi kong turtle. Ito yung nandito yung turtle mga ka-TH. Andito siya mga ka-TH. Oh. Yan. Di muna natin lilinisan mga ka-TH kasi pag nilinisan natin baka may magka-interesado iba na iba, eh nakawin pa nila. So ito siya mga ka-TH. Ayun mga ka-TH, nakita nyo na yung turtle mga ka-TH. Yan yung mga turtle. Tapos dito mga ka-TH, may mga iba't ibang sign din dito mga ka-TH. Bali ayan, bato na yan mga ka-TH. Bato na yan. Ayan. Bali may nakapaligid dito na bato. Ayan oh. Kakaibang mga bato mga ka-TH. Yan. So may mga sign. Bali apat to mga bato mga ka-TH. Ito. Ayun yung isa. Bali isa.
Dalawa, tatlo, dalawa yun, pang dalawa, pang tatlo, pang apat. Kung treasure hunter ka mga ka-TH, dito sa area na ito, dito ka maghuhukay. Pero wala, decoy lang yan dyan mga ka-TH kasi walang load silang nilagay sa mapstone na nandito. So meaning dito, bukya. Ayan oh. May padikoy rin sila na tugas na may butas siya sa kuan. Bali, yung butas na ganyan mga ka-TH, kung titignan natin sa ibang treasure, kung wala, hindi natin yung map, kung hindi natin makita ang mapstone, sa harap niya tayo maghuhukay. Kasi door yan mga ka-TH eh. Yan oh, door. So meaning dito tayo maghuhukay mga ka-TH, dito. Dito tayo maghuhukay diyan. Dito tayo maghuhukay sa tapat niya. Pero bali yung door niya mga ka-TH is may counter sign door din. Ayun oh. Ayan. Bali nagkuhan talaga sila mga ka-TH. Ayan oh. Bali nagharap talaga silang dalawa. Ayan oh, harap siya doon. Harap din siya dito. Dito tayo tatayo, 'di ba? Makita natin yung harap niya. Ayan oh, ayan. Magkaharap nga sila dito mga ka-TH kasi ito mga ka-TH, sinunog to nila. Ayan oh, sinunog yung katawan niya. So meaning, kung treasure hunter ka, dito ka talaga maghukay. Diyan sa tapat kasi may mga detection din dito. Tapos may bato doon. May mga na-detect din ako dito mga ka-TH, pero mga gold dust. Wala bali. Dito mga ka-TH, wala talagang load. Kasi yung mapstone natin, walang nilagay na load dito banda. Yung load natin nasa loob ng kuweba. Lahat. So balik na naman tayo sa ating mapstone mga ka-TH. Bali ini isa-isa ko yung mapstone natin para malaman nyo kung accurate nga ba yung mga mapstone. So accurate siya mga ka-TH ha. Bali ito mga ka-TH, ito yung pangpang. Ito yung pangpang na una nating tinignan. Tapos dito yung pagong na nagtuturo dito sa may tunnel. Tsaka itong tunnel na to, malapit siya sa daanan. Ayan. At saka itong butas na malaki mga ka-TH ay itong butas na malaki, isa itong kawayan. At saka ito, isa rin itong kawayan. Bali, ang load natin nandito sa itaas ng bundok, pero di ko na lang sasabihin kung saan banda para na rin sa mga taga rito na nakapanood sa video na ito, eh makaka-interest sila na hukayin yun. Kaya yung mga entrance na lang yung ipapakita ko para kahit na hukayin nila yun, okay lang. Basta dili nila makita yung load kasi madaming gold dust dito, mga ka-TH. At saka ito nga pala, mga ka-TH, ito yung hidden marker o kuweba. Itong kawayan na ito at saka ito ay tunnel to. Bali magkarugtong sila. Ayan oh. Bali isa, isa lang ito. Pwede natin dito tayo pumasok sa ilalim ng kawayan o hook. Bali i-open natin tong close tunnel na ito. Bali isa lang to. Ayan. Tapos ito, mga ka-TH, ito siya ay itong tunnel na ito ay tagos dito. Ito yung tagos niya. Ayan oh. Yan, tunnel yan, mga ka-TH. Yan, tunnel. Nasa daanan lang siya oh. Yan, daan. May tunnel na dito. Ayan. So ito yung lagusan. Bali huli nating puntahan, mga ka-TH. Huli na to ha. Huling pupuntahan natin. Itong kawayan, yung dalawang kawayan at saka yung closed tunnel. Ito na yung huli na pupuntahan natin. Kasi medyo dumadami na ang tao rito, mga ka-TH. Bali, yan pala yung Dead Creek. Ito yung sapa noon. Yan. Yan yung Dead Creek, mga ka-TH. Tsaka ginawa na nilang kuan ngayon. Na ginawa nilang palayan. Yan oh. Kuan talaga, mga ka-TH, no? Yung parang kuan siya. Bali, nasa gitna siya ng dalawang bundok. So ito yung isang kawayan, mga ka-TH, na sign. Sign lang yan. Yan. Ito yung kawayan na may laman. Hindi natin masasabing laman. May butas siya dito. Dito.
May butas siya dyan, mga ka-TH. Counter sign. Ito yung daanan ha. Yan oh, sa gitna ang daan. Noon pang daanan to. Papunta dun. So ito yung kalsada niya or daan niya na talaga. Bali yung hidden marker ay nandito. O yung kuan niya. Yung tunnel, close tunnel. Puntahan natin. Kakahingal, mga ka-TH. Hirap. Hirap maging treasure hunter. Uy. Madulas. Madulas, mga ka-TH. Ingat tayo ha, ingat. Kasi baka doon tayo pupulutin sa ilalim. Medyo madulas talaga pag tag-ulan, mga ka-TH, pero pag di tag-ulan, di naman ito madulas. Bali, nandito na tayo sa area, mga ka-TH. Bali, ito, mga ka-TH. Ito yung sinasabi ko sa inyong kawayan, oh. Ayan yung kawayan. Tsaka yung entrance niya, oh, hidden tunnel. Ay, andito. Ito, oh. Ayan. Kita nyo naman yung bato, mga ka-TH. Tapos patag pa ito sa itaas. Ayan, oh. Patag yan sa itaas, mga ka-TH. Patag siya. Tapos dito, ito yung sinasabi kong daanan, mga ka-TH. Ito. Ito, oh. Yan. Ito yung closed tunnel na sinasabi ko. Ito yung kuan niya. Dito ang entrance. Yan oh. Kita nyo yung entrance, mga ka-TH. Saan magandang anggulo. Ayan. Ayan yung entrance, mga ka-TH. Yan oh. May pinagpatong-patong siya na bato. So Ang gagawin natin dito mga katits, tanggalin lahat ng bato. Ayan o, may crack yan o. Ayan o. Makikita mo talaga yung crack papunta sa itaas. Ayan o, papunta sa itaas siya. Tapos dito, crack din siya. Papunta dito. Ayan. So, ito na yung target natin. Ito yung crack niya mga katits. Oh. Ayan. Crack niya papunta doon. Ayan o. Tapos doon, tsaka dito. Bali, parang sukat niya mga katits is 1 meter lang yung sukat niya. Punta dito at saka dito. 1 meter yan. Ito yung target natin na close tunnel. So mga katits, sa palagay nyo, ano kaya yung laman pag close tunnel? So meaning, may mga kuan doon, gamit nila o ano-ano pa kaya. O sige mga katits ha, sana ay nagustuhan nyo yung video ko. At saka please subscribe my channel para malaman nyo kung paano gamitin ang mapstone. At saka pag mapstone remapping mga katits, lamang ka. Sige mga Sano, Adventure ta.